So, for today's video, may video tayo. So, asama natin si Crazy. So, si kasi burdado, Mikey. So, challenge ako. So, tatlo lang kami for today's video. Alam niyo na ba yung laro? Ikaw, alam mo na? Medyo. Medyo. So, binripping ko na si Mikey, pero hindi niya pa alam yung isa. laro. So, syempre, meron tayong mga, pakita mo to, mga materials. Ginawa ko yung kanina, hindi ko na na-video. So, makikita niyo yung teta, mga numbers. Oh, number. Numbers yan until 1 to 12. Hmm. Tapos, gumawa rin ako ng gantong board. Hanggang 12 din to. So, yung games na to, anong, anong natin sa games na to? Ay, Paunahang, ano ha? Paunahang mabuo yung number. Hmm. Ano pero, nakataob siya lahat. Irarumble nyo. Ganito. Example. Wag okay, example ako. Rumble to, ganyan. Pares kayo magraramble para walang dahil. Baka sabihin nyo, may palatandaan. Tapos, actually, dapat 9 lang to. Pero ginawa ko para mahirap-hirap. Hmm. Yun. Hanapin niyo yung 1. O, kanyari 2. Isiguray naman. Pag di, hanggang di mo mahanap yung 1. Sample lang ha. Saan so, yung 1? 1. Pag 1, hanap mo yung 1 at open mo. Tapos hanapin mo yung 2. Tapos kailangan hanap mo yung 3. O, mali. Tapos close na ulit. Tapos si Mikey naman. Kailangan hanapin niya yung 1, 2. Kailangan hanap niya yung 3. Wala yun. O, tapos na ulit. Gets mo? Mm -hmm. Kailangan hanap mo yung 3. Ito, ito. 23, 24. Parang, tatandaan tanda mo. 1, 2, 3, 4. Sarapin mo natin yung 5. Ganun, guess? Mm. Pero, bawal yung matagal ah, Mikey. Oh. Bawal yung kunyari. Kunyari. 1. Hindi. Dapat ano, ganun. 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 Tapos, sa ulit ka. Mm. Mikey, ikaw na, tungi ko. Para mas better, ako na magtao para hindi matandaan. Okay? So, ganito guys. So, so kayo, kayo, u. Muna, kayo una. So, ibibet nyo. Siyempre, hindi naman kayo magbablang walang ano. Walang pa, hops! So, kayo muna una. Hapsan ko kayo ng tig. Sige, sample muna. Tig. Kung sino manalo sa challenge, mananalo ng 10 so, Wow! Kasi talo ka kahapon sa tong it, di ba? So, kaka, this time manalo ka. So, ayan guys, start the game. 3, 2, 1. From. Oh. Ready na? Yeah. Okay na yan? Oh. So, bato, bato, pick. Sinong unang titira? Ba to, bato, pig. bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Okay. Ready, set, go. Oh, wala. Ah. Oh. Oh kanta yung mga number one <laughs> Ay! Ah! balik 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 ko huig ah balik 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 kanda muda <laughs> 嗯。Mm hmm. Nanalo ka ng ten. Babawiin ko yung 10. So, bebet ko yung 10 mo. Tayo dalawa maglalaban. Sige. Jika? Sige. Ay, ako. Hindi, <laughs> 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 pwede. To ba to? To ba to? Pick. Four. Four. mo. Four. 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 Ho sonag gese zo min Ho sonag gese Hmm. Six <laughs> 拜。拜。嗯嗯嗯。拜。呀，那那问。 One, two, three, four, five. have awesome. four? four, <laughs> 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 Mali. Ano yung seven? Parang nanonood kang talino mo. <laughs> na Kita eh. kalimutan. iyon nakaw mo nang gang 3, 5,

Nabudol na po. <laughs> so guys, uh, si Mikey nakabit. Ako na lang tataya pala. So sige, mag... Dahil talo ko, magbebet lang sila ng 5 so, dirham. Ha? Ako na lang. Sige, 5 dir dirham oh, na pananalunan nyo. Game. Ikaw okay. na una. Yeah. Okay, ikaw na una. Talo daw. Nagpaubayan na yung nanalo. Hindi okay, yung sobra. Hindi yung sobra. Ayusin Ay. lang. O, game. Uy! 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 Maganda magkalayo eh. Wag ako kanina magkakalapit eh. Uy. Uy! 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 Grabe naman! Uy! Grabe naman! Uy! Tanda ako! Oh. Bilis! Oh my gosh!

Me parece um boiá. Me parece um boiá. Me parece um 3, 4, 5, 6. Ui! Ui! Feliz, feliz, feliz! मेरा पगे वाला ही last game na to. Mm. Ah, okay, okay. Hindi, hindi ako sasali na. Kaya lang mananalo. Bet na lahat yan. Oy, hindi. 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 Kung sino mananalo, mananalo, kanya 20. na. Kaya no, 20. 20, 30. Oh, no. Hindi, hindi. ko na yun eh. Sige na, kung isa lang mananalo. Hindi. <laughs> isa lang mananalo, 20. Oh. O lahat yan, para ako na nga tali, lugi ka pa. O, basta galingan yung last game na to. Magkano lahat yan? 25. O, dodobling ko yan. Sige, galingan nyo na. Hello. Wait lang. So, aya, magkano yan? 25. O, dali. So, mag magkano lahat pa na mo? 50. Okay. 10, 15, 20, 25, 30. 40, 45. Oh. 50. Okay. Oh, paras kayo mag-rumble. Oh. Yeah. na, lapag mo na. Walang mananalo ah. Walang ano dito ah. Isa lang ah. Oh, Galingan mirete. nyo. Galingan nyo. Uy, rumble. Rumble nyo. Pick. Hey. Uy, wali. <laughs> uy, uy. Uy. Patalasan ng isip. Sino ang may isip? Uy. 50 yan. May nat meron diyang disidido. Natalo sa tong it Apo ng 50. Makabawi man lang. Uy. Uy! Uy! May sumilip! Uy! four. Uy! Sumilip na naman. Sumilip na naman na isa. Mm. Uy. Uy. Ha, tendi banatan ito ah. Wah! <laughs> Ay grabe naman, ay grabe naman. Uy, uy patapos. Na. May hmm. nagdadasal. Hindi ah, okay. agad. Uy, pogot. Uy. Uy. Ba bilis. Nguna. May support dibo. Oh. Go Tita, go Tita. Go Tita. Balatuk tau balatuk Balatuk naman jan Nugulu sya Nugulu kira kira 1 2 3 dahan dandahan sya Para fokus 6 7 Fokus 8 9 Wah bilis Lisa bawa kisi pe. Oh, beles. Beles. Satu, dua, balik. Satu, dua, tiga. 9 10 11 Ye! Nanalisha Ten ten Yogo Ayon balat Nanalisha Betik <laughs> Bakit ka sumasabaw? Ikaw na. <laughs> Parao ka nanalo. May 20 na siya eh. Ay, yun, no. dapat di lana ng bulyon niyo. Isa lang ang mananalo eh. Tigating ng 200. Alam niyo na ang gipit. Sa palaro, kumakapi. Hi guys! So, ayan. na tapos yung video. So, please, mag-suggest naman kayo ng mga laro pag napanood yung tong video na to. And, siyempre, don't forget to give me like, shares, and subscribe sa, sa next vlog. Bye! Bye! May ka na! Bawi ka na lang. Next live! Hoy! Bawi ka na! Next live! Bawi ka na! Next live! Bawi ka Next live! Mabente, te. Congratulations, meron ka 50. Para nanalo ka. Bupalik rin sa tong it. Ay. Patagal talaga ba ng para yung tong it? Okay? So, ayun guys. Bye. Ciao. Bukan mo yung, alam yung drinks.